Dahil umpisang nagka-issue si Andrea Brillantes, hanggang ngayon hindi pa rin nagsasalita patungkol sa KathNiel issue. At sabi pa nga ng mga netizen, mukhang ginagaya ni Blythe si Kathryn dahil pati ang kanyang hairstyle at damit at pants at kung paano mag-post si Kat. Tila naging usap-usapan din ang post ni Blythe na nakahawak sa kanyang tiyan. Ano kaya ang ibig sabihin rito?
Sa kabila ng pananahimik ni Andrea Brillantes, namataan at nahagip sa isang picture na kasama si Daniel Padilla at ang mga barkada nito.
Kaya nagtataka ang mga netizen na bakit nagawa yon ni Daniel kay Kathryn.
Dahil
Dahil grabe ang pagmamahal ni Kathryn kay Daniel dahil tuwing aalis sila at talagang hindi nawawala sa bag ni Kathryn ang eye drop ni Daniel. Dahil alam naman ng marami na sensitive ang mata ni Daniel. At usap-usapan pa rin na masakit pa rin kay Kat at hindi makakain sa nagawa ni Daniel. Na kahit nakikita natin siya ngumingiti, ngunit sabi ng mga nakapaligid kay Kat ay hanggang ngayon ay nasasaktan pa rin siya.